Yan na guys, yung talbos ng kamote na ilagay ko na sa plato yan. Yan. Kaunti lang yan guys. Hello guys! Kamusta kayo? Magluluto ako ngayon ng talbos ng kamote. Yan guys, pakukuluan ko lang yan. Ito yung sibuyas ko, kamatis, uh, kalamansi, tsaka sibuyas guys. Hello guys! Kamusta kayo? Ako'y magluluto ngayon ng talbos ng kamote. Purple ang kulay niyan guys. Ito yung sibuyas, kamatis, luya, tsaka kalamansi guys. Yung kalamansi tsaka yung luya guys, ilalagay ko yan sa aking bagoong. Yan guys. Hihimayin ko na yan guys at uh, hihiwain ko na rin yung mga ibang sangkap dito guys. Ayan. Ayan sa kawali guys, naglagay ako ng tubig. Pakukuluan ko yan guys kasi i-boil ko yung aking talbos ng kamote. Ayan guys, antayin ko lang kumulo yan. Ayan na guys, kumulo na yung tubig. Ilalagay ko na yung talbos ng kamote guys. Ayan. Press ko lang yan guys para ma mag ano lang doon sa may mainit na tubig. Ayan. Tama lang yan guys. Kasi ano lang din yan, maghuhupa din to. Ayan guys. Ayan, ganun-ganun lang siya. Ayan. Antayin natin mag, mag ano yan, maluto. Ayan guys. Ayan, baliktarin ko lang. Yung sa baba ay mapunta sa taas. At ang taas ay mapunta sa baba. Ayan. Napapansin nyo guys. Ganyan lang siya guys. Oh. Baka akala mo, akala nyo kanina uh, maraming marami. Pero pag nahupa yan, kaunti na lang yan guys. Yan. Antayin ko lang siyang lumambot ng kaunti. Hindi naman yung overcook. Yan lang siya guys. Yan oh. Yan. Ganyan ang magpakulo ng talbos ng kamote guys. Yan. Antayin natin na maglambot lang yan. Ayan na guys. Okay na ito. Pwede na nga hahunin ito guys. At ilalagay na sa plato. Ayan. Off ko na yung apoy nito guys. Tapos transfer ko lang sa aking plato guys. Ayan. Ganito lang yan guys. Oh, patay na yung ano. Off ko na yung apoy. Yan. Tapos halo, hanguin lang yan ng ganyan. Maano lang yung matulo lang yung kunting tubig. Ayan guys. Na-transfer ko na ito sa may aking plato. Ganyan lang ang gagawin guys. Yan.
Tapos ilagay doon. Yan. Yan guys. At ito naman yung mga sangkap na nahiwa ko na guys. Yung aking luya, sibuyas, kamatis, at saka yung kalamansi. Ito naman, lalagyan ko yan ng bagoong guys. Wait lang, kunin ko yung bagoong ko. Yan na guys, yung talbos ng kamote na ilagay ko na sa plato yan. Yan. Kaunti lang yan guys. Ayan na guys, ang aking sibuyas tsaka kamatis na ipatong ko na rin sa may talbos ng kamote guys. Ayan. Dito naman guys, ilalagay ko yung bagoong isda. Ayan guys, bagoong isda yan. Yan, kunti lang. Tsaka yung aking luya, sibuyas. Yan guys. Halo lang yan. Yan. Halo lang yan guys. Tapos pipigaan ko lang ng kalamansi guys. Yan, kalamansi. Kalamansi yan guys. Hanggang sa mahalo na lahat yung aking nagayat na kalamansi guys. Same procedure lang yan guys. Tapos, lalagyan ko lang ng kaunting suka para magkalasa lang ng kaunting suka lang guys. Kaunti lang yan. Yan, ibubuhos ko lang ng kaunting suka yan. Yan, kunti lang guys. Yan, tsaka halo-haluin lang yan guys. Ayan. Halo-halo lang ng kutsara yan. Yan guys. Yan. Yan na yung bagoong kong isda. Yan guys. Ito na guys, ang aking ulam ngayon. Maglaswa muna ako. Talbos ng kamote, kamatis, sibuyas, at saka yung bagoong na isda guys na may sibuyas tsaka luya, kalamansi at saka kunting suka. Yan na muna guys ang aking kakainin ngayon. Mag-healthy-healthy naman tayo. Salamat sa panonood guys. God bless. Ingat po tayong lahat.
Ayan na guys, kainan na. <laughs> Tinanggam, pinahabol. Ayan na guys, yung ulam ko oh. Tsaka ito naman yung bagoong. Ayan, bagoong ko. Ako'y nagkamay na guys. Ayan oh. Ayan, kainan na. Salamat sa panonood guys. Kain muna ako. Kamay, kamay-kamay ng to guys. Sarap ng ulam ko.
Hanggang sa muli guys. Thank you. Bye!